Ang ating bansa ay sunod-sunod na nagdaranas sa iba't ibang lugar ng mga sakuna. Napakaganda ang mga salita ng Diyos na ating napakinggan sapagkat ito'y nagbibigay ng pag-asa. Pag tayo po ay dumaraan sa isang pagsubok, sa isang sakuna, ang ating konsentrasyon, ang ating isipan ay nandoon sa oras na iyon. At sa mga oras na iyon ng mga kalamidad, normal sa isang tao na isalbar ang kanyang sarili. At yung mga doon na panahon yun ay mahalaga, ha, na tayo maging safe, ha, na tayo ay makalampas sa panahon ng pagsubok na yun. At ang ating damdamin ay ipinasasa Diyos natin ang lahat, ano man ang mangyari sa oras na yun. So, meron tayong gustong na maligtas ang sarili natin, pero at the same time, meron din tayong mga damdamin na ikaw na bahala, Panginoon. At yan ang mga nararamdaman at pinagdadaanan ng maraming tao. Lahat ng tao may oras na yan. Habang tinitignan natin ang oras ng pagsubok na yun, ang tinatawag natin present moment, ay ayaw natin sanang pagdaanan yan. Pero pag natuto naman tayo, hindi lamang pagka nakalampas na yung oras ng pagsubok na yan, kundi kung matuto naman tayong tumingin sa darating. At Iyon ay isang grasya, isang magandang pagkakataon ng pasasalamat. Mga minamahal ko mga kapatid, bakit ko sinasabi ito ngayon sa umpisa lamang ng ating pagninilay? Sapagkat marami ang mga dumaraan sa ganyang mga pagsubok, sa ganyang oras. Lahat ay dumarating sa present moment. Iba't ibang klase lamang ng present moment. Pero bakit ko sinasabi yan ngayon? Sapagkat ang ating mga pagbasa ay yan ang itinutungkol. Unang pagbasa sa aklat ni Daniel, ang binabantayan ng Diyos, binabantayan ng Anghel San Miguel ang kanyang bayan. Sa ikalawang pagbasa naman, sa aklat ng mga Ebreo, ay tayong lahat ay pinapatingin sa iisang mananakot natin na si Jesus. At ngayon sa Ebanghelyo ay pinakikita o linalarawan ang talagang araw ng ang oras na sabi ko present moment ng pagsubok. Magdidilim ang araw, magliliwanag, di magliliwanag ang buwan, malalaglag ang mga bituin, mga katalagman, mga pagsubok na ating mga nararanasan sa ating buhay. At pinakikita sa atin, hindi yan ang katapusan. Kung katapusan man sa iyo, nasa kamay ng Panginoon. At magtiwala ka sa Kanya. Pero yung oras na yon ay ng pagsubok ay napakahalagang ikaw ay maligtas din. Kaya yung mga taong, ang ating mga, ang pamahalaan, ang ating local governments ay tumitigil, pati na tumutulong, nagtutulong ang mga iba't ibang tao para matulungang makaligtas ang mga malalagay sa sakuna kahit na inilalagay din nila ang kanilang sarili sa sakunang iyon.
Pero ngayon, minamahal kong mga kapatid, ang pinakikita ay hindi lamang yung katapusan, kundi pag-asang ibinibigay ng pagtatapos ng kamatayan o ng paghihirap o ng oras ng kalamidad. Ang pag-asa ang At yun ay makikita natin sa mga yugto ng buhay din. Di ba, pagka-graduation, mga kapatid, hindi natin nakikitang hindi magandang panahon yan. Pero ang graduation talaga ay pagtatapos na may pag-asa, sapagkat yung nagtapos ay mabubuhay ng gagamitin niya ang kanyang pinag-aralan at sa kanyang paggamit nito, ang kanyang buhay ay maliligtas. Matutulungan niya na ang kanyang mga magulang. Pagtatapos, pero yung Father, pagtatapos na masaya. Pero yung tingnan natin ang mga pagtatapos ng pagtingnan mo ay parang walang kwenta. Ano yun? Halimbawa, nung may maalala ko, may bukid pa ang San Andres, bukid na kilala kay Angko, ay pag nag-ani, pagkatapos ng ani, ang saya ng mga tao. Meron mga talagang masagana ang pagkain. Okay. Pero makuha lang ang kinain, makakain. Ang bukid ay nandun ang mga dayami. Walang kwenta. Ha? Susunugin pa. Ano? Susunugin. At kung minsan, uumpisan ng babasain. At yung hindi na magandang tignan ang bukid. Hindi katulad nung nandun nakatubo at aanihin na lamang. Ang gandang tignan. Pero noong pagkatapos na maani na at nangatuyo na ang mga dayami at ihanda naman ang bukid para sa susunod na pagtatanim. Susunugin at mababasahin ang lupa at hindi na maganda. Mga minamahal ko mga kapatid, yun, naalala ko yung wasteland, parang isang lupang tigang na walang kwenta. Ha? Pero pag binasa at sinunog ang mga dayami, doon may pag-asa sapagkat mag-uumpisa ang susunod na pagtatanim na meron na naman tayong makakain. Mga minamahal kong mga kapatid, yan ang ganyang klaseng pagtatapos ang pinahayag ng magandang balita ni San Marcos. Kaya lang, di masyadong maganda pagkat pulos sakuna. Pero ang tingin, ang gusto niyang sabihin ay, pagdaanan mo yan. Ha? At pag ikaw ay nakalampas dyan, tignan mo at ang ganda ng pinagdaanan mo. Mga minamahal kong mga kapatid, sana sa ating pananampalataya matuto tayong i-exercise natin ito. Minsan ako rin nagkukulang dyan pagka nasa isang krisis, nakatuon lang ako sa krisis. Hindi makatulog, hindi na makakain. Pero, at doon nagkakaroon ng masamang epekto dahil sa masamang pinagdaraanan na panahon. Pero ganyan ba ang sinasabi ng ating pananampalataya? Hindi. Sinasabi ngayon ni San Marcos, tignan mo ang bukid na wala ng halaga sana, pero nag-uumpisang mag-uusbong sapagkat hinanda na ang lupa para sa magandang aning susunod. Mga minamahal ko mga kapatid, ito'y napakagandang i-exercise natin, i-practice natin sa mga panahon ito. At alam ninyo, tinatapos na natin, halos patapos na tayo sa isang taon ng pagsamba. Taon ng tinatawag natin, taon ng pagsamba na liturgical, at pagkatapos uumpisa ng bago. At ang mga pagbasa ay yung bang mga Katapusan. Yan ay pinag-aaralan sa mga nagpapari ng eschatology, no? Yung mga katapusan, yung kamatayan, yung paglilitis, at yung katapusan, at pagkabuhay, no? At yun ay sa totoo, pinagdadaanan natin. Pero lahat pinagdadaanan natin. Pero sana matuto tayo dumaan ng mga panahon sa ating iba't ibang panahon ng ating buhay na laging may pag-asa. At yan ang sinasabi at gustong i-practice natin sa ating buhay. Mga minamahal ko mga kapatid, inihahanda po tayo maski na ng ating pagsamba. Inihahanda tayo ng Panginoon sa kanyang salita at sa kanyang mga gawa para matuto laging umasa sa kanyang mapang-awang pag-aalaga sa atin. Magandang umaga po sa inyong lahat.